Bumili ang Taiwan ng tatlumpu't walo A one A two T tanks mula sa S E A at magsasagawa ng unang live fire test. Samantala, ipinakita ng Chinese Defense University ang isang mosquito-sized flying robot na kayang maniktik at makasira ng kalaban. Nagsagawa ang militar ng Taiwan ng live drills, tumagal ng isa zero araw at siyam gabi, pinakamahabang drill sa kasaysayan, pinakamaraming tropa ang lumahok, kasabay nito. Binili mula sa Amerika, tatlumpu't walo A one A two T tanks, isa sa ilalim sa live fire exercise, para makita ang tibay ng pinakamalakas na tangke sa mundo, pero may inilabas ding bagong armas ang Tsina.
Parang lamok, isa rin itong uri ng robot, partikular na angkop sa mga espesyal na misyon gaya ng intel sa battlefield.
这一 样也是一种机器人，特别适合用于战场上的信息侦察。
Bionic robot na kahawig ng lamok liit na kayang hawakan sa dulo ng daliri. Defense University ng China ang pinakabagong micro na ginawa, maliit at mahirap makita, kayang umiwas sa radar, makinig ng palihim sa usapan. Pwede pa ngang iparalyze ang systems ng kalaban.
去 附 近的，譬如 说重要的机关、国防部放出这一类的 呃呃昆虫型的 无 人装备，通气孔进入，传回给这个情报人员去运用。
Malapit sa target area, tulad ng Department of National Defense, magpapakawala ng insect drone, dadaan sa mga air vent, magbabalik ng impormasyon.
Layunin ng China na manalo sa digmaan, pero ang Amerika rin ay bumibilis ang produksyon, sixth Generation Stealth Strategic Bomber, B negatibo dalawampu't isa Raider. Target, isang daan units, ayon sa Pentagon, bumuo ng B negatibo dalawampu't isa fleet, maglalaan ng U S dollars isa zero, tatlo bilyon para hadlangan ang ambisyon militar ng China.
二十一世纪所开发，所以 可以应 用 很多新的 电子技术。
Dinevelop sa ika-dalawampu't isa siglo kaya kayang gamitin maraming bagong teknolohiya.
它匿踪能力 比 B 二更好，更容 易穿透 敌人的 防 空网。
Mas mahusay ang stealth nito nga dalawa mas madaling makalusot sa air defense.
Samantala, ang Taiwan Armaments Bureau ay nagpaplano rin magtatayo sa Taiwan ng isang daan at dalawampu D automated production line para sa tank shells, para ang bala ng E one A two T tank ay laging sapat.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO T V.